Ayan, may natira. <clears throat> Hanap ako ng aso na pagbibigyan. Sayang. Ayan, pag hindi ko hinalo yan, kakainin dyan yung karne lang. Yung kanin hindi. Kaya kailangan haluin. Ayan, hanap ako ng aso na pagbibigyan ito. Lock ko muna. Ayan. Dito may aso rito kanina. Ayan, hanap tayo, hanap, hanap. Pakainin natin yung doggy. Sayang eh. <clears throat> Dito lang yung kanina eh. Nagagala. Hmm. Wala, may aso. Wala yung doggy ah. Kahit pusa, wala. Hmm. Meron kanina eh. Sayang to. Pantawid gutom din to. Hindi ko naubos eh. Nag-swimming yung mga yun. Mga pusa saka aso. Lahat wala rito eh. Ayan, kakita na ako. Ang maswerteng bibigyan nito ay ang pusa. Aray ko. Ah. Ayan na. Ayan, ayan, ayan. Kain. Ayan, si Miming. Siya ang mapalad. Kain na.